Luto ta og spaghetti, guys. Yun ani ra ka simple ako ang kuan oh. Spaghetti sauce. Ayo idol kay ako. Wait lang. Kaya ko.
Ang wifi wala ko i-off.
Ito ang ilagay natin, mga kachobs.
Mapangatag isa ka hotdog, mabi.
Mm. Mm.
Pangatag isa ka hotdog.
Yan na siya, guys.
Mm. Pag isa ka hotdog.
Makakaon man gyud mong kaanak karon inig kuan. Today is Kuya Janjan birthday.
Ara.
Yan, wait lang. There's more. There's more, guys. May nag-sponsor ani. <laughs> Iyang ilang papa nag-sponsor. First batch pa lang to, guys. Ang second batch, guys, sa ano na. Ang second batch sa ano na, birthday ni Jane Abigail.
Hmm.
First batch pa lang to. Ang second batch sa birthday na. Wait lang, guys, ha. Wait lang, guys. Mikos-mikos na muna natin, guys. Yan siya. Lagyan natin ng condense.
Ha, katamis.
Tamis, sakala mo. Yan na siya. Lumitaw na.
Right ko na ma.
Sa man akong kamera man oy nga si magsao. Di pa lang nga oh, di ta pa lang sa ano.
I-off na ko nila.
Inana lang naman siya kasimple, guys. Agay ang init, guys. <laughs> Init ka ay ju. Mm. Ano siya? Pusa. Ipusa. Oh my God, overload. <laughs> Na-overload yung ating kuan, guys. Spaghetti, guys. Ayan na siya. Picture mon.
Ako ba? Ako ba? Makita ang palya.
Di.
Wala pa gani.
Yan na siya. Simple ra jud kayo ni.